Buti nag-erase ako ng ano. Nandito ako ngayon sa Kapitolyo. Ayan, ito yung Kapitolyo ng Malolos.
Ito sa baba.
Ayan. Ang laki ng Kapitolyo ng Malolos. Yan yung ano nila hagdan, marmol. Marmol to, no? Ayan, ang gaganda. Ang laki. Ayan. Ang sarap ng hangin. Uulan na yan. Ayan.
Ayan.
Daming tao. Ayun.
Ito kay Vice Go.
Parang ganito din yun sa amin sa Davao. Tapos madadaanan mo yung office ni Mayor, ni Inday Sara, ni ano, ganito. Tapos yung ganyan dyan, dyan yan. Doon yung library. Hmm. Daming tao. Ayan ang C R. Ang ganda ng sahig nila. Marmol.
Mga ano to, mga bukal at mga district district.
Marmol. Mm-mm.
Ito kay Vice. Ito.
Mm.
Iwanan nila sa sa iba kasi. Dami. Dami.
Mm.
Diyan pa sa kabilang gilid. Oh.
Medyo